Ako si Enrique Rico Dela Rosa at sa loob ng tatlong taon, ang buhay ko ay naging isang komplikadong corporate deal na tinawag naming kasal. Ang aking asawa, si Theresa, ay hindi ko pinili. Siya ay ipinilit ng aking pamilya para sa business merger ng aming mga pamilya. Walang pag-ibig, tanging interes at kontrata, ang aming kasal ay isang malamig na stage ng pagpapanggap. Si Theresa, na mayroon ding sariling agenda, ay laging distant at abala sa kanyang sariling buhay. Ngunit hindi ko iyon ininda. Ang tanging hinihintay ko ay ang araw na matatapos ang kontrata namin. Sa wakas, dumating ang araw na iyon. Ang aming kasunduan ay para sa tatlong taon at ang deadline ay nasa aming harapan. Naghanda ako ng divorce papers na drafted ng aking abogado na mas detalyado pa kaysa sa aming marriage contract. Sa aking isip, ito na ang aking paglaya. Nang iabot ko kay Theresa ang mga papeles, ang aming anniversary dinner ay naging isang malamig na business meeting. Nakasuot ako ng suit at siya naman ay formal dress. Walang emosyon. "Theresa, tapos na ang tatlong taon. Narito ang mga papeles. Ang legal agreement na ito ay nagbibigay sa iyo ng fair share ng mga assets na itinalaga sa kontrata," sabi ko. Ang aking tinig ay kalmado at professional. Tiningnan niya ang mga papeles. Ang kanyang mukha ay nanatiling blangko. "Sige, Rico, tapusin na natin ito. Ang kalayaan ay mas mahalaga kaysa sa pera." Ngunit bago pa man niya pirmahan, tinitigan niya ako. "Masaya ka ba talaga, Rico? Akala mo ba pagkatapos nito magiging mas madali ang buhay mo?" "Oh, Theresa. Ito ang pagwawakas na hinihintay ko," matigas kong sagot. "Ang buhay ko ay sisimulan ko ulit, walang arrangement at walang kasinungalingan." Nilagdaan niya ang divorce. Nang makita ko ang kanyang signature sa papeles, naramdaman ko ang isang malaking bato na tinanggal sa aking dibdib. Sa aking isip, nanalo siya, natalo niya ang arrangement na yon. Ang game ay tapos na. Pagkatapos pirmahan ang mga papeles, nagumpisa akong magdiwang, hindi sa isang party o bar, kundi sa aking trabaho. Naging workaholic ako. Ang aking I T firm ay lumaki ng husto sa loob ng dalawang buwan. Ang freedom na naramdaman ko ay nagdala ng bagong focus sa aking buhay. Ang divorce hearing ay itinakda sa sumunod na buwan. Alam kong ito ay isang formality lang. Ang aming diborsyo ay amicable dahil sa detalyadong prenup at postnup agreement na aming ginawa. Walang custody battle dahil wala kaming anak at walang pagtatalo sa assets. Ang lahat ay nasa kontrata, ngunit may isang bagay na kakaiba. Si Theresa ay nanatiling tahimik. Hindi siya tumawag, nag-text o nag-email.
Parang bigla na lang siyang naglaho sa mundo. Ang silence na iyon ay nagdala ng isang kakaibang pagdududa sa akin. Bakit siya masyadong kalmado? Bakit siya mabilis na sumuko? Sa isang business meeting, nakilala ko si Amanda, isang marketing executive na may simplicity at charm. Para sa akin, si Amanda ang ideal partner. Hindi siya bahagi ng corporate world ng pamilya ko. At ang kanyang pag-ibig ay walang hidden agenda. Nang mag-umpisa kaming mag-date, naramdaman ko ang tunay na connection. Walang presyo, walang kontrata. Si Amanda ang simula ng aking bagong buhay. Ang bawat sandali kasama niya ay nagbigay diin sa aking desisyon. Tama akong makipaghiwalay kay Theresa. Dumating ang araw ng divorce hearing. Pumasok ako sa courtroom, nakasuot ng impeccable suit kasama ang aking abogado. Ang aking puso ay kalmado. Ito ay ang huling chapter ng isang masakit na arrangement. Sa kabilang panig, nakita ko si Theresa. Nakasuot siya ng isang simple at eleganteng puting dress. Ang kanyang buhok ay nakatali at ang kanyang mukha ay makeup-free. Ang kanyang aura ay hindi cold o distant. Ito ay matatag at seryoso. Mayroong hawak siyang isang makapal na kasulatan, mas makapal pa kaysa sa divorce papers ko. Nag-umpisa ang hearing, inilatag ng aking abogado ang mga terms ng agreement, sinigurado ang amicable split. Ang lahat ay tila nasa plano. Nang magsalita si Theresa, ang kanyang tinig ay malinaw at malakas. "Your Honor, tinatanggap ko ang lahat ng terms ng diborsyo maliban sa isang bagay. Mayroon akong isang kasulatan na gusto kong basahin sa court." Ang hukom ay tumango at nag-utos na basahin ang kasulatan. Nagulat ako. Anong kasulatan ito? Walang sinabi ang abogado niya sa amin tungkol dito. Huminga ng malalim si Theresa at sinimulan niyang basahin. Ang kasulatan ay hindi isang legal document. Ito ay isang personal na journal entry. Ang binabasa ni Theresa ay hindi tungkol sa assets o property. Ito ay tungkol sa akin. Entry, August fourteen, year one of our marriage. Pumasok ako sa kasal na ito nang walang pag-ibig, gaya niya. Ngunit nang makita ko siyang matulog, pagod na pagod mula sa kanyang trabaho, naramdaman ko ang isang kakaibang kirot sa aking puso. Nagsimula akong magmahal, pero alam kong hindi pwede. Ang kasal na ito ay isang kontrata. Ang pag-ibig ko ay lihim, ang courtroom ay naging tahimik. Ang aking puso ay bumagsak. Ano ito? Si Theresa, ang malamig na babae, ay minahal ako? Patuloy siyang nagbasa. Entry, second anniversary.
Binigyan niya ako ng isang designer bag, ngunit ang gusto ko lang ay ang kanyang oras. Sa tuwing iniiwasan niya ako, lalo akong nasasaktan. Ang mga pagtatalo namin ay hindi dahil sa trabaho niya, ito ay dahil sa aking selos. Selos ako sa kanyang trabaho dahil dun siya mas masaya kaysa sa akin. Ang kontrata ay magtatapos at ang pag-ibig ko ay mananatiling lihim. Ang bawat salita ay parang isang saksak sa aking dibdib. Ang coldness niya ay hindi disinterest. Ito ay pagsasakripisyo at pagtatago ng damdamin. Yung game ay hindi ang divorce. Ang game ay ang pag-ibig. Nang matapos ang journal entry, tumingin siya sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at pag-ibig. Ibinunyag ang sikreto. Ang hukom ay tumingin sa akin. Mister Dela Rosa, ang kasulatan ay nagpapakita ng isang material fact na maaaring makaapekto sa nature ng inyong diborsyo. Ang petitioner ay tila minahal ka sa buong duration ng inyong kasal. Ano ang iyong masasabi? Hindi ako makapagsalita. Ang aking divorce ay hindi lang nagwakas. Ito ba ay nagbigay ng isang malaking twist sa aking buhay? Ang babaeng akala kong cold ay minahal ako ng tahimik. Umalis ako sa courtroom na parang isang anino. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko.
Hindi galit, hindi tagumpay, kundi isang matinding pagsisisi.
Ang divorce papers na drafted ko ay walang halaga kumpara sa mga salitang binasa ni Theresa. Nilagdaan niya ang divorce, akala niya nanalo siya, pero binasa ng hukom ang kasulatan at ibinunyag ang sikreto. Nang gabing iyon, nasa aking mga kamay ang makapal na kasulatan, ang journal ni Theresa. Sa cover nito nakasulat ang "Para sa tatlong taon na hindi ko sinabi." Hindi ko ito binasa sa court. Ngunit ngayon sa aking pag-iisa, sinimulan ko ang bawat pahina. Ang journal ay puno ng mga detalye na hindi ko napansin. Entry, first month. Hinanap ko ang kanyang mga gusto.
Ayaw niya pala ng chocolate sa coffee.
Gusto niya ng black coffee kapag stressed. Nagdala ako ng black coffee sa office niya, sinabi ko lang na extra order yon. Ngunit ang totoo, iyon lang ang gusto kong gawin para sa kanya. Entry, Christmas. Sinabi niya na cold ako at walang emosyon. Hindi niya alam ang Christmas light sa patio ay ako ang naglagay. Ginawa ko yun dahil sinabi niya minsan na gusto niya ang ambience ng Pasko, pero hindi niya ako tinanong. Sinabi lang niya, maganda ang maintenance natin ngayon. Ang puso ko ay parang yelo pero sa galak.
Ang bawat entry ay isang patalim na tumatama sa aking puso. Ang kanyang coldness ay hindi pagwawalang bahala. Ito ay pag-iingat dahil alam niyang ang aming kasal ay may expiration date. Siya ay nagmahal sa akin sa tahimik na paraan habang ako ay abala sa paghahanap ng pag-ibig sa labas. Ang journal ay naglantad din ng katotohanan tungkol kay Amanda. Entry, two months before the divorce. Nakita ko siyang kasama ang marketing executive. Napakaganda niya. Walang alinlangan, mahal ni Rico si Amanda. Ang tingin niya kay Amanda ay pag-ibig. Ang tingin na hindi niya kailanman ibinigay sa akin. Ngunit alam kong hindi ko siya pwedeng pigilan. Siya ay magiging masaya kay Amanda. At ang kaligayahan niya ang pinakamahalaga sa akin. Kaya ako ay pumirma. Ang kalayaan niya ang aking huling regalo. Biglang nagbago ang aking pananaw. Ang pag-ibig ni Theresa ay napakalinis, kaya handa siyang isakripisyo ang kanyang sarili para sa aking kaligayahan. Samantalang ako, ako ay nakikipag-date kay Amanda habang mayroon pa akong asawa. Ang aking kawalan ng timing at pagkabulag ang sumira sa amin. Ang aking relasyon kay Amanda ay naging mabigat at komplikado. Nang makipagkita ako kay Amanda, nag-umpisa akong magduda. Amanda, mahal mo ba talaga ako? O dahil lang sa freedom na ibinibigay ko sa'yo na wala kang pressure ng pamilya ko? Nagulat siya sa aking tanong. Rico, anong nangyayari sa'yo? Bakit ka biglang nagdududa? Hindi ko maipaliwanag ang tungkol sa journal. Ngunit ang simplicity ni Amanda ay biglang naging kawalan ng depth. Wala siyang alam tungkol sa aking corporate struggle o sa aking pamilya. Si Theresa, na nanatiling tahimik, ay alam ang lahat. Naramdaman ko na ang aking bagong pag-ibig ay isang rebound lamang at ang tunay na pag-ibig ay iniwan ko na sa courtroom. Hindi ko na makayanan ang pagsisisi. Kailangan kong hanapin si Theresa. Pumunta ako sa bahay namin, ang kondo na pinamahalaan namin sa loob ng tatlong taon. Ang bahay ay walang laman na maliban sa mga furniture na akin. Sa guest room kung saan ako natulog nang magkahiwalay kami, nakita ko ang isang lumang drawing sa dingding. Bidumoy isang sketch ng isang dream house, isang bahay na gusto ko sanang itayo sa probinsya. Hindi ko alam na nakita niya iyon. Sa ilalim ng drawing, mayroon pang isang journal entry na iniwan niya. Entry, final week. Nag-iisa akong nag-iimpake. Wala si Rico, masaya ako na makakalaya na siya, ngunit masakit.
Ang dream house na ito ay hindi matutuloy. Ngunit ang pag-ibig ko, Rico, ay hindi magtatapos. Ang sikreto na ito ay mananatiling lihim at ang pagmamahal ko ang aking huling gift sa iyo. Alam kong ang divorce ay magpapalaya sa akin sa kontrata, ngunit hindi sa pag-ibig. Ang kanyang sakripisyo ay napakalaki. Ang kanyang katahimikan ay lakas. Siya ay nagpanggap na natalo, ngunit ang totoo, nanalo siya sa game ng pag-ibig.
Natalo ako, nagdesisyon akong hanapin si Theresa.
Ngunit hindi siya madaling mahanap. Hindi siya sumasagot sa kanyang cellphone. Wala siya sa business network ng pamilya niya. Naglaho siya na parang anino. Kinailangan kong gamitin ang aking resources, ang I T firm ko. Nagutos ako sa aking head programmer na hanapin ang location ng cellphone ni Theresa. Sa aking isip, hindi ito stalking. Ito ay paghahanap ng katotohanan. Nang makuha ko ang address, nagulat ako. Si Theresa ay nasa isang lugar sa probinsya, isang lugar na malapit sa lote kung saan ko gustong itayo ang aking dream house. Naglakbay ako agad. Sa bawat kilometro na nilalakbay ko, lalo akong nakukumbinsi. Minahal niya ako ng totoo at ang aking pagkabulag ay nagdulot ng malaking sakit. Nang makarating ako sa address, nakita ko ang isang maliit ngunit eleganteng bahay. Sa labas, merong bakanteng lote.
At doon nakita ko siya.
Si Theresa, nakasuot ng simpleng damit, nagdidilig ng mga halaman. Hindi siya C E O wife. Siya ay isang simpleng babae na naghahanap ng kapayapaan. Ang kanyang presensya ay nagdulot ng isang matinding paghahanap sa aking puso. Ang aking divorce ay hindi ang katapusan. Ito ang simula ng aking pagbabalik sa aking asawa. Nakatayo ako sa harapan ng bahay ni Theresa. Ang aking puso ay tumitibok ng mabilis, mas mabilis pa kaysa nung nasa courtroom ako. Ang lalaking minsang nag-iisip na siya ang nanalo dahil sa divorce, ay ngayon ay lumuhod sa harap ng babaeng akala niya ay cold at distant. Lumapit ako. Nagdidilig siya ng mga rosas, ang paborito kong bulaklak na hindi niya kailanman binili noong kami ay magkasama pa. Theresa, ang aking tinig ay halos pabulong. Nilingon niya ako. Walang gulat sa kanyang mukha, tila inaasahan niya na darating ako. Ngunit ang kanyang mga mata ay nagtataglay ng isang matinding kalungkutan at katahimikan.
"Alam kong darating ka, Rico," sabi niya. Ang kanyang boses ay malumanay. "Pagkatapos mong basahin ang journal, bakit, Theresa? Bakit hindi mo sinabi? Bakit hinayaan mo akong mag-isip na wala tayong pag-ibig?" Tanong ko, ang aking mga mata ay puno ng luha. Tumingin siya sa mga bulaklak. "Dahil ang kasal natin ay isang kontrata, Rico. Ang pag-ibig ko ay lihim dahil alam kong ang tanging gusto mo ay ang kalayaan mo. Hindi ko kayang pigilan ka."
Hindi ako ang babaeng pwedeng pumili ka. Mali ka.
Minahal kita, Theresa. Mula sa simula, ako ay bulag sa interes at kontrata. Ang coldness mo ang naging dahilan kung bakit ako naghahanap ng pag-ibig sa labas. Ang pag-ibig mo ang sikreto na nagligtas sa atin. Ang divorce na iyon ay ang tanging paraan para maging masaya ka. Kaya ako pumirma. Kaya ako nagpanggap na nanalo ako, sagot niya. Lumapit ako at niyakap siya ng mahigpit. Ang kanyang katawan ay nanginginig. "Patawad, Theresa. Ang pagwawakas na hinahanap ko ay hindi ang divorce, kundi ang pag-ibig mo. Ang muling pagsasama namin ay puno ng pagsisisi at pag-asa. Nag-umpisa kaming bumuo ng isang relasyon na hindi na nakabatay sa kontrata, kundi sa tunay na damdamin. Ngunit ang aming reconciliation ay hindi nagustuhan ni Amanda. Si Amanda, ang marketing executive na dinate ko, ay naging galit at selosa nang malaman niya na bumalik ako kay Theresa. Isang hapon, pumunta siya sa office ko. "Hindi mo pwedeng gawin sa akin ito, Rico. Iniwan mo ako para sa babaeng cold at boring na yan. Sinabi mo na ako ang simula ng iyong bagong buhay."
Sigaw niya. Mali ako, Amanda. Malamig kong sabi.
Ang divorce ko ay isang malaking pagkakamali. At ang pag-ibig ko kay Theresa ay mas matindi pa sa akala ko. Ang relasyon natin ay isang rebound lamang. Nang makita ni Amanda na wala na siyang pag-asa, nagbanta siya. "Kung hindi ka sa akin, sisiguraduhin kong sisirain ko ang reputation mo at ang business mo." Ang banta na iyon ay nagbigay ng isang bagong clue kay Theresa. "Rico," sabi ni Theresa, "hindi lang ako ang minahal mo ng tahimik. Si Amanda ay connected sa kalaban ng pamilya natin. Ginagamit ka niya para makakuha ng sensitive information sa firm natin. Natigilan ako. Kaya pala siya masyadong agresibo sa marketing strategy namin. Kaya pala siya masyadong curious sa I T projects namin." Ang cold na Theresa, ang babaeng akala ko ay wala nang pakialam, ay nagbabala sa akin, ngunit hindi ako nakinig dahil sa pagkabulag ko sa divorce. Ang pagtataksil ni Amanda ay hindi lang emosyonal. Ito ba ay corporate espionage? Kailangan naming kumilos ng mabilis. Sa tulong ni Theresa na mayroon pa ring malaking network sa corporate world, nagumpisa kaming maghanap ng ebidensya laban kay Amanda.
Ang knowledge ni Theresa tungkol sa mga security protocols ng kumpanya ay napakahalaga. Nalaman namin na si Amanda ay nagpadala ng mga confidential files sa competitor. Ang bawat romantic text niya ay nagtatago ng isang corporate agenda. Sa aming paghahanap, lalo akong nagmahal kay Theresa. Ang kanyang talino, loyalty at tapang ay lumabas. Hindi siya ang babaeng cold at distant na inakala ko. Siya ang tunay na partner na kailangan ko. Isang gabi, habang nagtatrabaho kami sa office, tinanong ko siya, "Bakit mo hinayaan na mag-date ako kay Amanda, Theresa? Bakit hindi mo ako binalaan ng mas maaga?" "Dahil gusto kong malaman mo ang halaga ko, Rico," sabi niya. "Gusto kong malaman mo na ang tunay na pag-ibig ay hindi naghahanap ng kontrata o pagpapanggap. Na ito ay naghahanap ng katapatan. At kung pipiliin mo ako, gusto kong piliin mo ako ng buong buo. Hindi dahil sa kontrata natin." Ang aming love story ay naging isang testament sa kanyang pagsasakripisyo at walang hanggang pag-ibig. Sa wakas, nakuha namin ang sapat na ebidensya laban kay Amanda. Sa halip na maghabla agad, ginawa namin ang isang corporate move na nagpabagsak sa kanyang network at sa competitor. Ngunit ang huling move ay naganap sa korte. Nag-file kami ng motion sa hukom na humawak sa aming divorce case. Hindi para mag-divorce ulit, kundi para ipawalang bisa ang divorce papers. Pumasok kami sa courtroom na magkahawak kamay. Tiningnan ako ni Theresa, ang kanyang mga mata ay puno ng uh, pag-ibig at tagumpay. Ang aming abogado ay nagpresenta ng ebidensya na ang aming divorce ay hindi dapat maging final dahil sa material facts na hindi ibinunyag, ang tunay na pag-ibig ni Theresa at ang corporate threat ni Amanda. Nang magsalita ang hukom, ang kanyang tingin ay seryoso. "Mister at Missus Dela Rosa, ang inyong kaso ay kakaiba. Sa aking buong karera, hindi ako nakakita ng isang petitioner na nag-file ng motion para bawiin ang kanilang divorce dahil sa pag-ibig." Tiningnan niya ang journal ni Theresa. Binasa ng hukom ang kasulatan at ibinunyag ang sikreto. Ang court na ito ay naniniwala na ang divorce ay hindi ang tunay na kalooban ng petitioner. Ang hukom ay nagbigay ng final ruling.
Ang divorce papers na nilagdaan ay binawi at idineklarang walang bisa. Kayo ay mananatiling mag-asawa. Ang aming love story ay hindi natapos sa divorce. Ito ay nag-umpisa sa muling pagsasama namin sa courtroom. Ang desisyon ng hukom na ipawalang bisa ang aming divorce ay nagbigay ng matinding gulat sa corporate world at lalo na kay Amanda. Ang corporate espionage niya ay nabunyag at ang kanyang career ay tuluyan ng nasira. Kinailangan kong harapin si Amanda sa huling pagkakataon. Walang anger, tanging awa lamang. Pumunta siya sa office ko, nakasuot ng itinim na damit. Hindi na ang masiglang executive na nakilala ko. "Rico," sabi niya. Ang kanyang boses ay puno ng pagsisisi at talo. "Akala ko dahil cold si Theresa, magiging akin ka.
Akala ko ang pera at power ang magdadala sa akin sa'yo. Mali ka, Amanda, sabi ko.
Hindi ako ang nanalo sa divorce. Si Theresa ang nanalo. Yung pag-quit niya ang nagpabago sa lahat. Ang corporate game na nilalaro mo ay walang puwang sa tunay na marriage. Inabot ko sa kanya ang isang sobre, isang severance package na mas malaki kaysa sa nararapat sa kanya. Umalis ka, Amanda. Huwag ka nang magbalik. Hanapin mo ang tunay na kaligayahan, hindi ang kasinungalingan. Umalis siya at kasama niya umalis din ang lahat ng kawalan ng tiwala at pagtataksil sa aking buhay. Ang aking I T firm ay ligtas na at ang aking pag-iisip ay malinaw. Ang pag-ibig ni Theresa ang naging panalo namin. Sa aming muling pagsasama, nagdesisyon akong ibigay kay Theresa ang tunay na role sa aking buhay at business. Ang kanyang kaalaman sa security at business ay napakahalaga. "Theresa, ikaw ang magiging C E O ng I T firm ko," sabi ko sa kanya. Kailangan ko ng isang taong tapat, matalino at pinagkakatiwalaan ko. Ngumiti siya.
Tinatanggap ko, Rico, ngunit may isang final confession ako. Ano yun?
Nung una tayong ikasal, hindi lang ako nagpanggap na cold. Mayroon akong business sa likod, isang small-time security firm na nagbibigay ng serbisyo sa mga nangangailangan. Sa loob ng tatlong taon, ang mga contacts ko ang siyang nag-monitor sa'yo. Alam ko ang lahat ng meetings mo, ang lahat ng emails mo. Alam ko ang tungkol kay Amanda mula sa simula. Natigilan ako.
Kaya pala niya akong nasundan sa probinsya.
Kaya pala alam niya ang lahat ng details sa journal niya. Bakit mo ako minonitor?
Tanong ko, hindi para sirain ka, Rico, kundi para protektahan ka.
Dahil hindi ako pinili mo, ginawa ko ang lahat para protektahan ang legacy mo.
Nang ako ay umalis, sinigurado ko na walang makakagawa ng masama sa firm mo. Ang tagibings ko ang tading protection mo. Ang I T firm ko ay hindi lang matagumpay dahil sa akin. Ito ay dahil kay Theresa, ang aking tahimik na tagapagbantay. Ang aming kasal ay isang contract lamang, ngunit ang kanyang pag-ibig ay walang expiry date. Nagdesisyon kaming magpakasal ulit. Walang merger, walang business contract. Tanging pag-ibig at pangako sa harap ng Diyos. Ang aming wedding ay simple, intimate at puno ng tawa at luha. Nang kami ay magpalitan ng mga vows, tiningnan ko si Theresa, ang kanyang mukha ay puno ng walang hanggang pagmamahal. "Theresa," sabi ko, "nilagdaan ko ang divorce, akala ko nanalo ako, pero binasa mo ang kasulatan at ibinunyag ang sikreto. Ang sikretong iyon ay ang tunay na pag-ibig. Ang di-divorce ay isang pagkakamali, ngunit ang pag-ibig mo ang nagligtas sa akin."
Pinapangako ko hindi na ako magiging bulag. Mamahalin kita ng walang contract at walang condition. At ako, Rico, sabi niya, ang kanyang boses ay nanginginig.
Ang journal ay nagbigay sa atin ng second chance. Ang coldness ay wala na. Ngayon mayroon na tayong pag-ibig. Ang aming honeymoon ay ginugol sa probinsya, hindi sa isang resort, kundi sa lote kung saan niya ako sinundan. Sa araw ng aming first anniversary ng muling pag-aasawa, may regalo ako kay Theresa, ang kompletong blueprint ng aming dream house. Ang bahay na nais niyang isketch sa pader ng guest room ay magiging reality. "Theresa, ang bahay na ito ay walang contract o prenup. Ang tanging agreement natin ay ang walang hanggang pag-ibig," sabi ko. "Salamat, Rico. Ang dream house na ito ay ang testament ng ating pag-ibig." Ang aming kwento ay naging patunay na minsan kailangan mong mawalan bago mo mahanap ang tunay na halaga ng iyong pag-ibig. Ang aming buhay ay patuloy na naging masaya. Ang aming kwento, ang sikreto na ibinunyag ng journal, ay naging isang alamat sa aming pamilya. Ang lalaking naghahanap ng pagwawakas ay natagpuan ang kanyang walang hanggang pag-ibig sa babaeng akala niya ay cold at distant. Ang divorce ay isang simula, hindi ang katapusan.